Kahapon po pagkatapos i-announce ng ating mahal na Santo Papa, Papa Francisco, na isa ako sa mga napili niya na maging kardinal, ay natutuwa ako na nagkaroon ako ng okasyon na makapagmisa kasama ang mga migranteng Pilipino doon sa Santa Potenciana, ang chaplaincy ng mga Filipino migrant workers dito sa Roma. At ang unang araw, pagkatapos ng announcement, ay isang pagdiriwang ng banal na misa dito naman sa Pontificio Collegio Filipino sa okasyon ng 63rd anniversary ng foundation ng kolehiyo na ito. Kaya talagang umaapaw ang aking puso sa pasasalamat sa napakaraming mga okasyon ng pagdiriwang. Ang pagiging kardinal ay hindi po ito honor, ito po ay isang responsibilidad. Ako'y nananatili pa ring obispo. Para sa akin, yon pa rin ang pinaka-importanteng karakter ng aking paglilingkod sa simbahan bilang obispo. Obispo ng Caloocan. At ang ibig pong sabihin para sa akin ng pagiging kardinal ay humihingi ng tulong ang ating Santo Papa na alalayan siya, suportahan siya sa kanyang gawain bilang Pontifex Maximus, na ang ibig sabihin ay the Supreme Bridge Builder, ang tagatayo ng mga tulay na nag-uugnay sa particular church at universal church. No? Yun po ang parang gawain. Ito po ay pakikipagtulungan lamang sa ating Santo Papa para manatili ang pagkakaisa ng mga local churches all over the world as one holy Catholic and Apostolic Church. So, ito po si Bishop Ambo ng Diocese of Caloocan at Presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, humihiling sa inyong lahat ng inyong panalangin. Salamat po.